Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon po, dahil uh, nagkaroon ako ng restrictions, na suspended ng three months ang aking YouTube channel. At maliban dyan is na demonetize. So, hindi tayo po makakapag-earn or wala po tayong ads na makikita sa ating uh, video na mapapanood dito sa aking YouTube channel. So, ngayon dahil nga sa nangyari na yon, kailangan lagi daw nakikita ni, ni Y T ang aking pagmumukha, ang makapal kong mukha, char. Ngayon, magluluto tayo ngayon habang ano, magmikos-mikos tayo sa ating YouTube channel dahil nga uh, wala naman siyang revenue dahil hindi naman talaga siya magkakaroon na rin, no? So, after three months pa po natin siyang i-reapply, no? So, ngayon ang lulutuin natin is ito yung tom yum soup, no? Tom yum soup. Tapos is uh, lagyan natin siya ng crabs kasi kahapon, uh, kagabi is may natira pa akong dalawang piraso, no? So, three days na ito siya, di ba? Before yung sinasabi ko sa mga live ko sa sa ibang channel, no? So, ang pag magluto ako is two to three days bago ko siya maubos. So, napakatipid. Correct? Mm. Ngayon, ang gagawin ko nito is hihimayin ko, tatanggalin ko lang yung meat. Tapos saka ko siya lulutuin, ihahalo siya dito. So, ngayon, di ba? Okay. At saka isa pa, magagawa na rin po ako ng ano, ng intro, no? Naglinis ako ng kamay ko, naghugas na. Gagawa na rin ako ng intro for uh, safety ng aking uh, videos, no? So, dahil nga medyo mahigpit ang labanan ngayon sa karera sa pagbablog, charot. Akala mo ba ng dami? Kasi nakakapanghinayang kasi talaga, no, ng ang dami kong views doon sa ano na yon. So, kung sa bagay, hindi naman talaga sa akin yon. So, ang problema kasi, uh, hindi ko talaga siya nabigyan ng effort talaga as in todo, no? So, yun ang pinaka-problema. At saka hindi ko siya nagawan ng, uh, what we call this one is, hindi ko siya na ano sa uh, Creative Commons. So, ngayon, ang gagawin ko is magiging maingat na ako sa pag-upload ng mga video na hindi sa akin is gagawa na ako ng Creative Commons at saka Mayroon akong commentary at maliban doon sa commentary, mayroon na rin akong uh, intro para just in case magiging safe ang laban natin. No? So, hindi naman ako nag-ano, so at least napapakinabangan ko naman yun yung mga video na yung na-copyright, na-copyright. Nagkaroon na ako kung saan ako naka, na-demonetize at saka isa pa is uh, nasuspended ako ng three months. Grabe, no? three months ang tagal. Ang hirap nun. Okay lang yun. So at least lesson learned. Ang iba nga dyan, eh, napapanood ko eh, eh pabalik-balik na sila ng demonetization, no? Na-demonetize sila ng ilang buwan ba, dahil lang sa ganon, no? So, uh, yan is ano na natin yan, tawag nito, listen learn. So, dapat matuto na tayo para next time, hindi na natin magagawa. At ito na guys, natapos na natin siyang ano, um, tanggalan ng laman yung ating crab. So, ngayon lulutuin na natin, nagpakulo na tayo ng tubig. Hello guys! Ilagay na natin yung crab meat kasi medyo malambot na yung noodles natin, no? So, ayan. Para magkaroon siya ng seafood tom yum soup. Pag may shrimp, mas masarap din pag meron kayong shrimp, no? Mas maganda rin yun ilagay dito yung shrimp. So, ang usually, ang sa tom yum soup is a seafood, especially sa shrimp. Yan. Ito, napakasarap talaga niya ng ating tom yum soft noodles with seafood. Hmm. Patayin na natin yung ano, ha?